Hello guys. Nagharvest ako durian, guys. Nahinog, guys, oh. Kain tayo, guys. Oh. Ang sarap naman ito. Durian. Napakasarap na durian, guys. Kainin ko. Durian puyat. Ito ang durian puyat, guys. Pang-export. Pang-export ito sa buong mundo. Japan, Amerika, Thailand, Korea. Napakasarap nito. Okay. Ito lang. Thank you. Bye bye. Sarap. Kain tayo.